Nag-i-improve na ang inyong lingkod sa kanyang mga painting. O, diba? Ganda. Lalo na ito, oh. Ito, ito, oh. Ang linaw, oh. Diba? Tignan nyo, guys. Nag-i-improve na. Unti-unti nang, uh, ano. Oh, so, ito yung bago. Ito yung kahapon. Yan. At ito naman yung ngayon. Diba? Nag-improve na siya compared dun sa mga previous na ano niya, painting niya.
Dati
Nagustuhan po namin yon ng ano, sobra. Diba? So, ayan ang mga previous painting niya. Mapupuno na yung aming mga dingding.
Tsaka yung
Plus, ayan pa. Mm. So, ito lang talaga ang nag, ito lang talaga ang pinaka-like ko sa lahat. Yan.
dalawa niya.
Talagang iyan. At saka ito. Ito, malinaw na malinaw, guys. Tignan nyo kung paano ang ano niya, oh. Diba? Halos ang linaw-linaw ng ano niya, ng painting niya dito. Ang ganda. Plus, ito, yan. Parang natural na natural ang ano niya. Pero ito talaga ang the best para sa akin.